Tingnan mo, tinatawag ka. Tinatawag ka. Oh.
Ganun.
Tara.
Dito po kami sa may DIY.
Wow, bagay ito sa akin.
Dito yan kapag ano, yung pang corona.
Dito? Ay, dito.
Pabaligtad, tangik dapat. Pag ano yan eh. Ganyan yan.
Ba't pa ganyan?
Oo.
Ba't ganyan? Corona. The wonderful stuff.
Tandaan ka, may tao. Ayan.
Ganda. Oh,
Price siya.
mahal nga.
Hindi ka na inaano dun sa may pinaka, ano yung pinaka-price niya. Hindi ka na. Pero maganda siya.
Oo, maganda.
Heart ba yan? Heart.
Hindi.
Parang heart yung ano niya.
Dahon. Tignan mo. Tikman mo, tikman mo.
Ano yun?
Wait lang,
Oh, oh. Ah, pilit mo. <laughs> Ipilit mo. Masarap naman sa masikip eh. <laughs> Oh, ipilit mo. Iba-iba yung pinaka
pangit.
mukha niyang pangit.
Mas maganda pero no, kumikintab-kintab.
Eh kasi nga strand yan. Tingnan mo, crystal siopaw.
Chopaw.
Ganyan din yung ginawa kong ano eh, pang face mask. Diba?
Nakakasilaw.
Nakakasilaw din yung price niya.
20 lang ah. 20 lang yung horror yan.
Tara. Ganito maganda rin, no? Eh, yung ginagawang ano, nanggagawa nilang bracelet.
May ito maganda oh. Parang rice bead siya pero ang ganda.
Tara.
Parang luma na. Tikman mo, amoy mo. Ito parang luma na.
Tara na.
50.
Siyempre, isa lang yun, pero kailangan ko makita yun para maintindihan nyo kung gaano ho
25. Sandali lang, tama na hinahanap pa ako. Mamaya makahanap ako dito ng mag
Doon ko na na-imagine na itatayo ang bahay natin na pupunuin natin ang mga bata.
Masayang sabi
Yan, parang ano yan, yung, pero hindi siya nagpe-failed.
Ito?
Oo, hindi nagpe-failed yan.
Magkano to? Ay, 50 ari.
Yun lang yun, oh. Ang liit lang nito.
72 pieces.
<laughs> 7.
Puno sa paligid, kaya kahit tarik ang araw ay parang malamig pa rin. Doon ay tahimik.
Ay, ang gaganda rin ng mga ano nyo. Ang gaganda rin ng price.
Naging concern ko lang.
O, di ba? Ang gaganda rin ng price.
Tara na nga doon tayo. Ay, ito.
Sabi ko ay paano
Ba't sobrang liit naman ito?
Ang mahal niya, bakla.
Wow.
Tignan mo yung price niya, oh.
Oh, ang ganda, gagi. Oh, paano to?
Oh, tignan mo.
30.
Yung short niya, ano, 25. Ngayon yung ano niya, 30.
Paano kaya nila ito nagawa, no?
Nakaganyan na talaga yun.
Well, kinulayan na lang.
Hmm?
Ah.
Wala
Space na sinasakop ng puno sa babayaran namin, kaya agad
Ah?
Pero ang ganda niya, no?
Oo, ang ganda.
ipapaputol namin yung puno
Siopaw din.
Siopaw?
At baka problema pa namin yun kapag
Oh, di ba?
Ang ganda.
tumagal.
Suklayin mo, suklayin mo.
Pinutol na puno sa pinagtayuan ng bahay nila.
Suklayin mo.
Halika na, nasa 4 minutes na to, bakla.
Ay, 4 minutes na.
Nabuhay pa yung puno at nagkaroon ng malaking sira sa sahig nila.
Doon tayo sa kabila, tara.
Kapag ganon. Kaya habang maaga pa, kung solusyonan
Magbayad ka na.
ng solusyon. Dahil sa nagustuhan ko rin ang lupang yun, ay nagkasundo na kami ni
Di ba mayroon na akong ganito? Ganito naman.
Naghintay lamang kami maging legal ang lahat.
Nagpe-fail yan.
Naming dalawa ang lupa bago
Pila mo, oh, pila mo na yan. Para makauwi na tayo.
Medyo mataas na ang damo kaya
Doon pa rin siya, oh. Ayaw niya pa rin umalis, oh.
Yan, tama na, tama na. Yan lang.
Dito na, pumila ka na sa counter.
Kay kuya? Oo. Diya. Ay, unahin ko yung sa akin. Baka
Hindi na, huli mo na yung sa'yo. <laughs> Huli mo yung sa'yo.
Ay, bumili lang.
Ano, makikita mo, ah. Mamaya na yan, bakla. Mahal nung sa'yo.
Eh, iwan mo talaga yung sa akin eh.
500 lang tong ano ko, bahala ka dyan.
200, 300, Wala. 400. 421. Ikaw magbayad.
Oo.
Yay!
Wala, kukulangin na yan. May discount ba pag may ano, estudyante?
Wala.
May discount?
Wala ka, diba?
<laughs> Wala.
Puro ka discount, discount.
Eh, malay mo, maka-discount tayo, di ba?
Ay, ganun lang pala yun.
400 ano?
Hindi nila tinatali, ay pinuputol muna.
Ah, di ba, kukulangin, sabi ko sa'yo eh. Huwag na yun eh. Yan na.
Oh, ganun lang pala yun. Ang galing, no? Hindi niya
Walang anong plastic ng DIY. Basta dito lang tayo galing.
Oh, wala na.
Ate, walang plastic ng DIY. Pahingi nga akong plastic ng DIY.
Grabe ka naman. May bayad din yun, malamang.
Oo. Hindi sa DIY tayo galing.
Hello, baby. Hi. Follow, follow po, follow. Ayan, guys. Ayan, guys. Kapag si ano, si Remy gumagano. La, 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 la.
Tama.
Ito yung ganito, yung ganito.
Yung sabi ko, ay, plastic na nga yung ano, binigay.
La, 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 la.